Yun, uh, mega mega love shoutout po. Magandang magandang uh, araw po sa ating lahat at papag papagabi na po dito. Ayan, ngayon lang nakalabas si Kuya Au. Ngayon lang tayo nakakuha ng driver. Ah, andito po tayo sa bilihan ng bulaklak. Eh. Pero kanina po, ah, kanina po inano na po natin, ah, pinadaan ko na rito isang kapatid ko. Ah, sabi alas singko. Eh, five thirty na po, baka mapagsaraduhan din. In-order na po na, pina-order ko na po kanina. Eh, another bayad pala kung ipapadeliver pa doon. Eh, sa kabilang bayan pa Peñaranda. Ito po, ah, bayan ng Gapan naman po. Medyo, medyo mababawasan pa. Kaya, ayun, dito na lang, kami na lang pumunta. Ah. Ayun, ah, ikakarga na po. two five yan, two five. Resibo ulit. Ayun po yung ating. Hintay lang po na ikarga. At mm, subukan po natin na na ano, maglamay kay Lola Gloria. Hindi kaya magkakala lusog-lusog. Dito ko ilalagay. Hintay po muna kami ng konti dahil nagkapalit ng pangalan. May may taga General Tinio na bumili po dito. Eh malayo po yun. Papaya na. Ayun, kaya ewan ko paano ang gagawin. Hinahanap ko yung pangalan na biyahe pagmamahal, wala. Ayun na po yung bulaklak ko. Ah, yung pinakamaganda po pala, halagang six thousand. Pero yung ordinary lang binili natin. Kaya, ayun, ah, nandito pa rin po tayo sa labas. Waiting po natin yung bulaklak eh. Nagkamali po doon sa pangalan. Ah, biyahe pagmamahal yung ilalagay, eh, napalit po, napalit. Kaya, pangalan pong biyahe pagmamahal doon sa kabilang, sa ibang bayan naman, pangatlong bayan doon ang bumili. Ah, paano po, update po namin kayo kung gusto kami makarating. Yan, inabot na rin po tayo ng dilim. Nagkamali po kasi doon sa pangalan eh. Ayun po yung binili natin. Corona po yat. Corona daw po yung tawag doon. Yan, paano po, ah, biyahe na kami, kakarga na lang. Para po, maka, ano na rin, makabiyahe na rin. Malayo-layo din po kasi. Ayan, pasalamat po kay Ma'am Cheche na may TikTok, eh, nasa TikTok po siya at nasa Facebook. May YouTube din siya si si Ma'am Cheryl. Ayun, ah, tapos sa nagpa-GCash po sa atin, mapang gulay, mapang kape, mapang pagmamahal. Ah, kay Ate Colleen Vlog, salamat. Tsaka po kay Ate, Ate Maong Kati, salamat po. At kay Mami Aurora, salamat po.
Biglang maano ng hangin eh, no, pag ano.
At ayun, bibiyahe po muna kami.
Hindi kaya, hindi ano yung hangin, ano?
At kakarga. Kakarga na po kami sa ibabaw ng Pakita ko po sa inyo.
Motor lang nga lang ni ako ng Vivo, di ba? Inaano?
Yan, update po namin kayo maya maya. Dilim na po. Dito, dumaan po tayo sa grocery. May konting sukli pa po. Ah, Ma'am Che, Ate Colleen, tapos kay Ate, Ate Kati. May konting sukli, bili tayo ng kahit na candy. Dahil ano po, ah, doon po sa anak na panganay, ibuburol daw po kasi ng three days. Eh, pangalawang araw na ngayon. Tapos, di makakapunta yung mga, sa taga-Gapan po kasi si Lola Gloria. Hindi po kasi makakapunta daw yung ibang mga kasing idaran niya na, na mga kamag-anakan din, mga kaibigan. Tsaka yung mga nakakilala sa kanya. Kaya po, tatlong gabi po dito. Siguro tatlong gabi dito sa Gapan naman. Ito, do, ito po gasolinahan. Buti bukas pa. Utusan lang natin yung driver na bumili ng candy. Kahit na pang, kahit na yung pang ngayong gabi lang po. Paano po, update po namin ulit kayo. Medyo mahaba-haba pa yung tatakbuhin. Yan, sobrang dilim na po sa ilalim ng tulay. Wala na pong makita. Yung ano natin, sobrang kaldag. Yan po, medyo dito na po tayo sa barrio ng Peñaranda. Ayan, dahan-dahan lang. Umuulan na po. Naabutan pa yata kami ng ulan. Grabe, ang kaldag ng daan. Ang alagas natin, bulaklak. <laughs> Ayan, ah, dahan-dahan lang. Ayan, ah, andito na po tayo. Ayun yung dala natin bulaklak. Madilim na. Ah, gusto nyo masali? Ayan, naglapitan yung mga bata. Shout out daw. Nandito na po tayo kay Lola Gloria. Ayun. Tutulog ba si Inang? Hindi nyo gisingin.
Ayaw po namin.
<laughs> Eh, ba't ko na? Ay, wag masisira. Masisira. Baba po natin yung bulaklak. Wait lang. Sige, sige na. Ayun, at ayun na sila. Mamaya na lang. Yan, salamat po, ah, ah, Ma'am Cheche. Salamat. At saka doon sa ating mga mga ate at Kuling, ah, Ate Kati, Maong Kati, tapos kay sa lahat po. Ayan, Ma'am Aurora, thank you din. Tapos sa ating mga mami, shout out po.
Kuya Jan Jan.
Ay, ay. Ayan, andito na po tayo. Ayan, salamat po si Ma'am Che, yung ating ano, nabili. Ito, Dito.
Nagpaliit pa ako ng tiyan nun, ha?
Ayun, si Lola Gloria, ando sa loob. Yan po, ganun mo nga. Para makita.
Ala, talagang nakalobo.
Kahit hindi naman masyado itutok yan, makita mo lang.
Ganun lang, hindi talikod.
Oh, yan. Hindi nakaharap.
Ang ganun.
Ayan. Teka lang po, harap natin camera. Ay, pag ano dito.
Nagpabata
Yan, pakita mo yung ano, sulat.
twenty-one na. twenty-one ang tanda sa akin.
Gabi
Di, di ninety-two na siya, ninety-three na.
Hmm.
twenty-one ang tanda sa akin, eh, seventy-two na ako, plus twenty-one.
Yan, andito na po kami. Yan, shout out po natin si Ma'am Cheche, shout out, tapos kay Ate Kati, Maong Kati, tapos kay Ate Colleen Vlog, Ma'am Aurora, Mami Oli in Canada, Mami hello, shout out din po.
nineteen fifty-three ako eh. nineteen fifty-three ko eh. O eh, thirty-three eh.
Yan sa lahat po ng mga yung una nating ina-upload na video kay Lola Gloria. Yan, kila Kalingap, Tita Regina, at mm, kila Manang Ace, kila Ninang Ate Emma.
twenty-one years old na. twenty-one years. Tanda sa akin, eh, seventy-two na ako, plus twenty-one, eh, di ninety-three.
Salamat po.
Nung March, ninety-three.
Yan, Sir Kikoy, kay Sister Lu- uh, Marilyn Vega, at saka po kay, yan, kay Ma'am Butangera.
November, November siya anak eh. November seventeen.
Ma'am Butangera, shout out po na na meron ka rin po na i-share noon sa una-una video kay Lola Gloria.
Edad niya twenty.
Tsaka po kay, sino pa po ba yung ating mga minamahal po na mga,
seventeen. Baka
Langga.
yung kay Langga May, isa rin po yan.
nagkamali lang.
Shout out po sa kanila.
Kalabasin mo na, dati.
Yan, shout out po. Shout out po sa lahat ng mga nag-share ng video. Iharap mo din konti doon kay Lola Gloria na makita nila. Ayaw po pakita.
Ibig sabihin kayo mag
Ba't di rin, di rin amat-amat?
Ay, ala na dyan din. Lumubay ka na, ano?
Oh,
Lumubay ka na.
Kaya doon, pwede doon, oh.
pwede mo na i-post sa'yo. Yan, nandito po tayo sa tabi ni Lola Gloria. Yun, ah, Ma'am Che, Ma'am Cheche, marami pong salamat.
Bagamat nabuhayan yung anak at asawa nyo.
Ah, Ate Maong Kati, marami pong salamat. At kay Ate Colleen Vlog, salamat po. At syempre, doon sa ating ano rin po.
Eh, nung nagpunta sabi ko na Kuya Carlo,
Ayan, ito aking, ap, ano ba, pamangkin, apo, ano yung pangalan mo?
ginagawa kasi may pamilya. Oo nga,
Mapapanood ko sa T V. Ang ganda, oh.
dumarami anak.
Bal, anak ng pinsan.
Kilala mo ba si Lola Gloria? Ayun na po si Lola Gloria. Yan, sa lahat po ng mga nakakakilala po kay Lola Gloria, marami, ah, marami pong salamat sa inyo. Ayun, di po, ayun po, ang ganda po ng kanyang huling ano.
Alin nga yung Oo, oh,
Kaya maraming maraming salamat po sa
Dati nga asa ko man yun eh.
kung gusto niyo po mapanood yung mga lumang video ni Lola Gloria, naka-upload po sa YouTube.
Oo, yun nga. Kasama nga niya dun eh.
Umuulan po ngayon, sabi nila pag ganito, tag-araw umulan at may patay, blessing. Siguro medyo papahating gabi tayo ng pauwi. Yan, yung mga, yung po yung sa labas. Ha? Mainam-inam naman po yung pan dito, maluwang yung, yung bakuran. Paglabas mo, bakuran.
Ayun pa, ayun.
Kalsada.
Ah, si nanay mo.
Pero itatatlong gabi daw po dito, tapos ililipat sa, yung bukas na ibuburol dito, tapos iaano po nila, ililipat po doon sa talagang lugar dito sa Gapan.
Ano kaya nakasingle? Ay, si Lola.
Yan, ah, maraming maraming salamat po sa lahat.
Alin? Apat ang ate.
At um,
Ah, si Malo.
hindi naman po tayo magbibideo, basta po yung mga nagiging biyahe natin, andyan naman po sa upload video. Uh, salamat, salamat po sa lahat.
Kaya nga sila pati yung mga manugo-manugo, mga apo-apuan sila, may isang daan na sila ate.
Kung isang araw na pumunta po tayo, humihinga-hinga pa si Lola Gloria, eh, malungkot na malungkot.
Ay, ala pa isang daan. Ah, ala pa.
Ngayon eh, maganda na po siya. Maganda po yung kanyang
May, may abo na nga sila doon.
Kaya siguro umuulan naman. Kaya salamat po talaga sa lahat. Sa lahat ng yumayakap mula noon hanggang ngayon ng biyahe pagmamahal kay Kuya Au. Marami pong salamat.
Kami kasama.
Hindi man po
Kasama kami, iwan si Radyo.
ganun kaganda yung paggawa po natin ng pagbablog.
Ay, iwan si Radyo dun.
Pero hanggang doon na lang po talaga.
Oo, kasama. Dapat dyan eh.
Sana may mga manood po sa atin. Sana may mga mapansin po sa ginagawa po natin. Dahil kung magkakaroon po tayo ng views, maaaring mapagpatuloy po natin ang biyahe pagmamahal. Siyempre, yung sa mga yumayakap kay Kuya Au, marami pong salamat.
Bukas ka na umi, pwede last, last bukas.
Sa mga nag-sponsor, kung ano man yung wala sa akin na kayo nagpupuno, uh, marami pong salamat.
Ay, sa, ay,
At um, wala akong ibang masasabi kundi po salamat.
Talaga. Ayan. Papaalam tayo pa maya-maya.
Alisin mo, Georgie, yung sabit sa ulo mo.
Hanggang dito na lang po siguro yung ating video.
Lagay mo sa sako yan.
At mm, ito po eh magkukulay dilaw ang sign dollar pagka-update po ng video. Hindi po siya
Kuya Ses, kaya dumating kanina.
hindi po siya mai-on yung ads. Pero okay lang, paminsan uh, bihirang pagkakataon lang naman po ito. Ayan, uh, at Maate Colleen, salamat po sa isang araw na biyahe natin at sa ngayon. At syempre kay kay Ate Maong Kati. Ayan, condolence din po sa iyo. Uh, biglaan ka rin umuwi ng Pilipinas dahil dahil pumanaw na rin yung iyong tatay. Uh, condolence po.
Ano, hindi marunong mag-Tagalog yung bata.
Kahit na may problema rin po na at kayo po'y meron ding meron ding nawala sa pamilya, pero hindi ka po nagdalawang isip.
Tagalog? Kulay ko yung
Tapos po, uh, shout out din po kay kay Mang Che, Mang Cheche, ayan, sa Facebook.
Five, five na po kayo?
At at Cheryl po yung kanyang channel naman sa YouTube. Ano naman po siya, uh, nakita niya yung pinost ko sa Facebook. Pero hindi po rin nagdalawang isip. Kaya maraming salamat sa paghingi po anong aking number, GCash number. Salamat. Yan, yung mga mami po natin, shout out. Isang mami po natin na
Ay, what is, what is your name?
driver po ng truck. <laughs> Pero ubod talagang ubod ng sipag at ubod din ng bait. Shout out Mami Kati. Siyempre dito kay Mami Hello.
Alika nga, Minda. Eh,
At sa lahat po nung pumupunta po sa sa live ni Kuya Au, lalo na po yung mga pumipindot ng sign dollar. Marami pong salamat. Sa mga nag, nag-share ng pangkape, panggulay, ayan, ah, Mami Aurora. <laughs> Ibinili ko po agad ng gulay.
Tayo sa labas lang.
Kaya ayun, ito.
Hindi, hindi
Ah, uh, uh, wala ng gulay, bumili ko na po ng gulay po talaga. Ito po yung aming Lola Gloria.
Kaya lang, si Juan mo ba si Ama hindi na mag-aanak?
Papaalam na rin. Ah, uh, maya-maya po, ah, uh, or hanggang dito na lang po ng video dahil hindi naman po tayo makapag-video ng kasing ganda.
Oo, hindi na rin. Hindi naman daw sila manak. Kaya, hindi si Ama dapat mag-anak.
Kaya maraming salamat po sa lahat.
Si Ate Hatir ko isa anak, hindi na
Thank you, thank you. Ah, uh,
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.